Afternoon. SM. SM City Baguio. Hirap. Paakyat pa lang. Diyan kami galing sa baba. Ang iksi na <laughs> inakyat namin. Ang hirap. SM. Ah, di na kaya. Ah, nakakahingal, kaibigan. Oh. Ah. Ah. Kahingal. Dito na tayo. SM. Okay. Dito na tayo sa loob. Ganda oh. Christmas na, Christmas na. Dito po tayo sa SM Baguio City. <laughs> Ha. Ang hirap. Kapag senior ka na, ito yung mahirap sa Baguio. Yung akyat-akyat. Kahit mabagal ang lakad, nararamdaman. 64 na po ako eh. 64 years old, senior na. Oh. Surplus. Ito. Grocery ng SM.
Hanapin niyo daw si ano, si Samson.
Akyat po tayo. Kung walang elevator, hewan, kung makakatagal tayo dito. Mabigat. Kakain lang tayo ng tanghalian dito. At alis na rin tayo para makabalik na tayo sa Manila. So, ito. So tayo, hoy. Merry Christmas na talaga, kaibigan. Dito tayo sa second floor. Kainan, no? Jollibee. Ito KFC. KFC. Ay, ang problema, inasal. Ba't dito? Ang daming taong kumakain sa inasal. Kasi unlimited dito eh. Kumbaga yung pagod mo, susulitin mo rito. Kumain ka hanggang gusto mo. Yan po yung ino-offer ng inasal eh. Ewan ko.
So, meron palang ano dito sa mga lamesa, waiting ng customer. Hindi <laughs> namin alam. Kaya humingi ako na sorry doon sa mga makikiupo lang. Hindi tayo kukuha. Ay, hirap. Ay. <laughs> Mabuya na. <laughs> Oo nga eh. Lagi nagkita, hindi mapantay eh, no? Dapat mas mabigat sa ilalim yan. Eh, hanap, hanap ng iba. Dito, nakakuha. <laughs> Sa Jollibee. Pagdating namin kagad dito. <laughs> Kaya order na yung dalawa yun. <laughs> Para makakain na kami, para makauwi na po. Na pa Manila. <laughs> Eh, lunch time kasi kaya maraming tao eh. Oh, 1:30 na oh. Kaya maraming tao. <laughs> Dito po tayo sa Jollibee ng SM Baguio City. <laughs> Ando sila tita para umorder ng kain namin. Okay, hintayin na lang natin. <laughs> Swerte na, Biyernes pa, antimano merong ano, silya. <laughs> Doon sa Inasal, dami ng customer, walang upuan. Eh, ngayon, pila-pila pala sa mga upuan. Kailangan pipila ka pala para mabigyan ka ng upuan. <laughs> Kaya kami lumipat po, naghanap kami. Kaya po naman dito, nakakita naman kami kagad. So, alam nyo, ang magandang Baguio, unang-una yung klima. Walang pag-uusapan sa klima sa Baguio eh. Yung problema rito, pag tumatanda ka, kahit dito ka pa lumaki, yan ang nagiging problema rito. May rayuma. <laughs> Yung paglalakad. Kasi ang kalsada dito sa Baguio, palibhasa ang Baguio po bundok. Hindi po pantay.
Kaya napakahirap sa isang kagaya ng senior citizen, kagaya ko. Senior na ako, 64. Oh, stroke nose pa ako ng 6 na taon. Ano pa? PWD yung tuhod ko. Kanina pa kumikirot, biyaya ng Diyos. Kahit kumikirot, lumalaban. <laughs> Siyempre, may tulong ang Diyos dyan. May tulong ang Diyos. Kung walang tulong ang Diyos, hindi naman ako mananalo dyan eh. Yan ang kagandahan pagka meron kang Diyos na pinaglilingkuran, kaibigan. Yung kaibigan po ha, si Brother Manny Bautista, kaibigan nyo kay Jesus. Yan po ang masasabi ko, na kapag meron kang Jesus sa buhay, eh tatagal ka sa digmahan. Kagaya na kirot-kirot, sakit-sakit, sa mga kalamnan, mga tuhod-tuhod, mga braso, mga buto. Andyan ang Panginoong Jesus. Kasi sinabi niya in Mateo 11:28, ano sabi niya? Come to me, all of you. Ini-invite niya. Sinong ini-invite niya? Yung mga problema, yung mga may karamdaman, sakit-sakit sa tuhod, sa buto. Nag-i-invite siya. Kasi siyang magpapatibay niya. Kasi siya lang ang pwedeng magpatibay. Amen? God's good. All the time. Bye-bye po. Tingnan natin yung order.